Indong ang tawag nito mga idol. Kung sa English ay eel. Tama ba? <laughs> Paki-comment na lang po idol kung tama yung sinabi ko sa indong o eel. Tapos ito po ang mga rekado na lutuin natin. May sibuyas, luya, sili at sibuyas mga idol. Bawang pala yun, nakalimutan ko. At meron din tayo mga idol ito. Yan. Para prito natin yan bukas mga idol para baon ng mga bata. At syempre, ang gagawin natin dito sa eel, ito, ito, gagawin natin yan ng adobo. Adobong eel. Ngayon, yan. Masarap yan mga idol. Yan, napapainit na tayo. Tapos, lalagyan natin yan ng mantika. Ito. Rektahan na po ito mga idol. Lahat na po, lagay na natin yan. Yan. Dapat maraming luya para matanggal talaga yung lansa. Masarap to mga idol kasi maanghang kunti ang adobong indong. Yan. Ito na, ilagay na natin ito dol. Tahan na yan. Gisa lang yan. Masarap to pag mayroon aswiti. Pero wala tayong aswiti. Yan lang, gigisahin lang natin yan mga idol para matanggal yung lansa. Hinugasan ko pala yan ng ilang beses para matanggal talaga yung amoy. Comment naman po mga idol kung paano po kayo magluto ng ganitong isda. Masarap to siya pag maanghang. At lalagyan na natin yan ng suka. Tapos toyo. Yan ang asin. Tapos bitsin. Ay, nadami. Tsaka tubig idol. At siyempre, haluin muna natin yan para matunaw yung bitsin at asin. At siyempre, tatakpan natin yan. At pakukuluin na natin yan mga idol. Hintayin na natin yan siya lalambot. At iyan mga idol ay paiigahin natin hanggang wala na talaga yung sabaw niya para mas masarap yung kain natin mga idol. Kasi masarap kasi ito mga idol pag meron po itong sili. Aw, init. Yan. Sarap yan mga idol. Hindi ko na lang ginawa ng gata kasi gabi na kasi. Ito po, ay napakainit. Aw, aw, aw. Yan, tingnan po ninyo mga idol. Napakasarap po. Yan, ito po yung sa buntot. Simpleng luto lang, simpleng ulam, pero masarap.
Ah, sarap, maanghang. Sakto lang yung anghang mga idol. At ayan, pwede na po yan mga idol. At pwede na tayong kumain. Kasi malambot na po yan ang balat. Sakto lang talaga. Napakasarap. Kain tayong lahat mga idol sa masarap na ulam. Yan, kain tayong lahat mga idol. Ito na po. Ay, naluto na po ang lahat. Hmm, masarap po. At sabaw. Yan. Kain po tayong lahat mga idol. Mm. Mm. Napakalambot. Mm. Mm. Daming tinik sa buntot. Kaya pag magkain ng ganito mga idol, dandahan lang. Sila misis pala at mga anak ko, tapos na silang kumain. Tayo na lang po. Kasi nagluto si misis ng hotdog. Mm. Yan, maraming salamat mga idol.